Uy! Pudpud na. Pudpud na yung gulong natin sa harapan. Makinis na yung likod. Wala nang lining.
Pas de soleil, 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 pas de soleil.
Yon, good day sa inyo mga parts and welcome ulit sa ating channel. So ayun mga parts, no, nagpalit ako ng gulong mga parts. At kung ano yung pinalit kong gulong, quick tire pa rin yung pinalit ko sa kadahilanan siyempre nasubukan na natin, no. At tumagal sa akin ng 1 year and 4 months yung quick tire. Pero siyempre kung tatanungin nyo kung kailan nasimulang mapudpud siya, siguro 11 months mga parts. Napapansin ko na nawawala na yung lining dito, yung nakikita ko na na nagninipis na siya, pati itong mga lining nito saka dito mga parts, no. So normal na unang napupudpud yung likod natin kasi yung pag umarangkada tayo, pag bigla ang piga ng throttle. Yun, itong una talagang umiikot o yung may kasamang puwersa talaga. Kaya normal na napupudpud agad yung likod. Tapos yung sa harapan, yun, kasunod lang naman yung harapan na napupudpod. So, budget meal pa rin yan. At hindi ko lang alam mga parts sa ibang mga shop o yung mga nagtitinda ng gulong kung magkano yung exact price ng quick tire. Kasi iba-iba talaga ang price eh. Kung hindi ko man masabi sa inyo yung exact na price niyan, nasa ano naman siya, nasa 4,000 plus. Yan, depende nga sa mabibilihan yung shop o yung mga nagtitindang gulong. Ngayon, dati, yung una kong quick tire, doon pa rin ako bumili. Yun, sa may C6 yun mga parts. Madali naman malocate yung location yun. Makita nyo naman sa video. Lagpas lang siya ng ano, tulay. Yun. Tapos, ang napansin ko pala mga parts, pag napupudpud na yung gulong natin, yan, harap at likod, na nababawasan na yung traction niya pag umaandar ka. Tapos, ma-wiggle na yung manibela o mawabol na yung manibela pag medyo sumisingit ako sa kanan, yan. Tapos medyo hindi na pantay yung daanan, pansin ko nag-slide na siya. Siyempre normal na yon pag pudpud na yung gulong natin sa ano, sa likuran.
Pati sa harapan, yon. Kala mo yung motor mo eh gumagano, no? Kala mo isda. <laughs> Parang malikot siya. Yan, kahit hindi mo kinakabig yung manibela. Yun ang napansin ko. Maraming ngayon sa market na siguro mas budget meal pa dito sa Quick Tire. Sinesearch ko naman kung saan yari yung gulong na yon. Siyempre hindi ko na siguro i-mention kung ano yung gulong na yon. Hindi ko ma-search kung saan siya gawa. Kasi to Thailand to eh, itong quick tire na ginagamit ko. So dito na talaga ako para siyempre at least kahit pa paano tumagal ng 1 year mahigit. Yan. Sa akin naman, dapat siguro 1 year nagpalit na ako. Pero medyo kinapos tayo ng budget, yan. Kaya inabot pa ng 1 year and 4 months bago ako tuluyan magpalit ng gulong. Kung may mga budget naman kayong higit pa sa price ng mga ganitong gulong, nasa inyo naman yan kung bibili kayo ng mga, sabihin natin may presyo talaga na gulong, kasi quality naman talaga yon. Kasi yun kasi yung binabayaran natin sa gulong, yung pagiging quality niya. Yan. Kung tatanungin nyo kung araw-araw ko ginagamit tong motor na to, yes, araw-araw ko po siyang ginagamit. Yan. Biyahe ako ng MOA, yan. Tapos lalagari akong pa SM North. Ganun araw-araw ang biyahe nitong NMAX B1 ko mga pards. Lagari, SM North, MOA, ganun. Siguro mga minsan dalawang balik ako, minsan isang balik. Depende sa isang linggo kung ano yung, kung saan ako dadalhin ng motor o saan naka-schedule mga parts, ganun. Tapos, siyempre may day off, isang araw, yan. O, doon pala na nagkakaroon ng pahinga yung gulong. <laughs> Yan. Siyempre sa kondisyon na rin ng daanan natin. Depende naman siguro yan mga parts sa riding habit natin yan. Kung paano mapudpud yung gulong natin o paano mapapatagal yung buhay na yan. So yun mga parts, ang gamit ko ulit ngayon na gulong ay quick tire pa rin. Yan, kasi yun lang kaya ng budget ko. So yun lang for today mga parts, simpleng video lang. Salamat!